Tao po, tay! Ay, sorry po, kagigising niyo lang po ata. Ay, pwede ka ba ito? <laughs> Ayos mo ba?
Ayos po.
Musta na po kayo, tay? Gawa na pala itong bahay mo ah.
Oo, mabuti po.
Medyo busy po kasi kami nitong mga nakaraang araw. Ano lang po ay, anong pakiramdam po at may bago na kayong bahay?
Eh, medyo naginhawa na ako ng usot. Pinakamalaking ginhawa sa akin dahil kasi ibang-iba yung naging kubo ko noon. Noon eh, konting ko lang eh, nagkakaroon ako ng kwan. Yan eh. Tsaka laki ng pasalamat ko sa'yo, sir. <laughs>
<laughs> Hindi na po, sa mga tumulong din po. Hindi naman po sa akin.
Maraming salamat po.
Pwede pong pasukin sa loob.
Opo.
Pakita natin sa loob. Ayun no, bagong gawa ah. House tour. <laughs> Andito na tayo agad, guys. Ito po yung pinakaano niyo, tay. <coughs> Nabubuksan po ito?
Hindi po, temporary sinara po yan eh.
Ah, wala pa pong ano.
Oh, pinako po ko kahapon ng kwan yan ng concrete nail para may suporta po ng konti sa hangin.
Opo. Bale, dito lang po pala kayo natutulog sa ano, tay?
Opo.
Dito sa papag, no?
Opo.
Tapos wala kayong unan?
Eh, nabasa po lahat kaya pinagtatapon pala ng mga kasama ko noon, tinambak lahat dyan.
<laughs> Oo nga.
Ay, nung sinuno na, wala na. Diyan, puro kwan na.
Oo nga pala. May pangkain pa naman po natira. Na medyo nasagad po tayo eh.
Hindi, ala, okay lang po.
Sagad po yung ano natin nun eh.
Okay lang po.
May mga pangkain pa naman po kayo.
Opo.
Yung alaga niyo po pala ay, di ba kinatay natin yung isang ano, bibe?
Ay, yung barako po.
Yung barako.
Eh, yung dalawa, andyan po, yung dalawang bibi.
Magkano po ba yung bibe?
Ay, mahal po yan.
Nasa 300 plus ata isa, no?
Yung, opo, yung barako.
Barako. Di ba yung kinatay natin isang barako, no? Bigyan ko po kayo ng ano tay, bili kayo ng barako nyo. Kasya na yung 1.5.
Opo.
Ayan, sir. Ito, pangkain nyo po iba.
Salamat po.
<laughs> Sige po. Ayan po, sa mga nagtulong-tulong po na magbigay ng ano tayo, pangpagawa ng bahay niyo, ano pong gusto yung sabihin sa kanila?
Maraming maraming po salamat sa mga tumulong po sa akin. Hindi ko makakalimutan po talaga lahat po ito nung nangyari sa akin. Kung hindi po nagkaroon ng bagyo na malakas, siguro hindi pa ako <laughs> nagkakana. Ganun lang po. Maraming po salamat.
Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga tumulong po, sa mga sponsors po. Lahat po ng binigay nyo is nandito po, ito na po yon, bagong bahay po ni tatay. <laughs> Ayan po. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Thank you.
Salamat po.
Thank you po.
Maraming po salamat.
Maraming salamat din po. Sige po.